Para ano, para tag
Kala mo talaga nanguhuli siya sa buhay niya, oh.
May butas yung lambat.
Yeah, damihan niyo huli ha, kasi piprito natin yan.
Nararamdaman ko gumagapang sila sa pako.
Wala kayo ulam mamaya pag hindi nakahuli. Pag ano, no? Pasulok dulo.
Pag wala kayong nahuli, wala tayong ulam mamaya.
Pangarap niya yan eh.
Saan tayo?
Ayun, ang dami, oh.
Pangarap na yan, tingnan mo mamaya kahit sa walang huli yan.
<laughs> Ay, ano na yun?
Parang ang liit ng nakukuha natin.
Ay, lambat.
Hinatak na eh. Ang tagal mo eh.
Johnny! Johnny! Wala ka na palang kasama dyan, Bam?
Hindi nakatindi to.
Palaka.
Dami pala ka dyan.
Try natin. Dali, angat natin. Angat natin. Angat natin. Wala na yan. Sagad na yan. Ha? Wala? <laughs> Basura yung nahuli.
Ha?
Ako na! Ako na huli. May malaki ba? May ahas din, Kevin. Nakita.
<laughs> Tinakot. <laughs> Kaya pala di kayo nagbabanlaw, ah.
Kanina ang dami na wala na.
Oo nga. Kanina ang dami.
Ito ko nga yun, no, yung fish net doon. Gaganunin ko lang ng mabilis.
Hmm?
Try lang.
Try mo.
Try isa pa.
Dat lagyan ng pagkain.
Tara, pabalik. Sagad mo sa baba pa. Kaya napaka kami ginagawa. Sinusubukan ko pa kami yan. Tapos kinakaskas ko lang sa baba. Ha?
Uy, okay lang lang yan. Ang pagaling.
<laughs> Tsura na ito.
Ay, mga kawal.
Oh!
Bawal din ako isa.
Oh.
Ayun, meron, oh.
Sabi sa'yo eh, okay yun eh. Ayun, may tumatalon eh.
Timba tayo, timba.
Pag wala kayong huli, wala kayong ulam.
Ah!
Ay!
Ay!
<laughs>
Wala! Maliit pa yan eh! Kawawa!
Kawawa ka naman, be.
Min, balik mo, Min!
Ayoko!
Maliit pa yan!
Te, balik mo, te.
Ha? Ako ulam sa akin.
Fishball yan. Fishball yan sa akin.
Uy, maliit pa, kawawa!
Te, hindi na umiingat, eh. Balik mo na.
Try natin angat.
<laughs> May apple kasi.
Benjo!
<laughs>
Dali, ang dami.
Hawakan mo yun!
Ano? Ang dami, oh.
Dami?
Ito natin yung sa kawawa.
Ayan!
Iprito natin.
Umiiyak.
May umiiyak ko.
Tote.
Uy, kawawa! Inagis mo kasi. Pag maliliit, wag muna tayo.
Amats kasi.
Baka namatay.
<laughs> Wag hulihin, be.
Dapat pala doon ka manggagaling, no?
<laughs> Hindi, boy pa yun.
Namatay. Hinuli ba sila?
Meron.
Yun, malaki oh.
Ah, nasa gilid.
Maliliit.
O, sige, mamaya pag pinrito ko yan, huwag mo kakainin ha. Nahulog pa ako na dyan.
Ayusin muna natin. Dali, ayusin muna natin.
Sige. Ito mas maganda oh. Maliit lang oh.
Hindi yan.
<laughs> Si Kuya Bonch pinagluto.
Wala, malambot.
<laughs> Nagluluto ako, di ba? Si Kuya Bonch pinagluto.
Kaya pag ganyan kayo, lumubog sa tubig para
<laughs>
Kaya ako ginagawa nito.
Ayun o, si Kuya Bonch.
Ano siya, pagluluto mo siya ito?
may bato.
<laughs>
Baka lagayan, timba.
Damihan nyo ha. Prito natin mamaya.
Para pa mahuli ah. Dito dyan.
Sabi ng mga tilapia, o talaga itong mga to.
Kanina ang dami eh.
Marami yan. Dami na rin.
Nandiyan sila kanina, di ba?
Kasi nagtatago na eh.
Sabi ko sa inyo eh, matalino yung mga yan.
Saan sila nagtatago?
Sa ilalim.
Ikaw ba naman, di ka magtatago.
Sa gilid-gilid.
Ikaw ba naman, huhulihin ka na, hindi ka ba magtago?
<laughs> Kuya Bonch, oh. Tatago nga ako.
Ano din, kumusta ka dyan? Solo ka na.
Gina G, Gina G!
Lagi natin
<laughs> Nakita ko ni Kuya Bonch.
Hindi dito dumadaan, no? Tapos mapunta kayo rito sa sulok.
Oo nga eh.
Doon, sulok doon, oh. Huwag sa butas.
Naku, pasaway ka?
Basta, kunin mo nga.
Amats ka ata eh.
Ay, tawagin mo si Kuya Boy mo.
Kasama ka ba nung nahuli kami ni Pantalon dito? Ang dami. Di ba, linatagan ng lambat? Hindi kayo pagkain?
Sasabog na to.
Hindi yan.
Lagay ko sa kanin, ay sa bigas.
Ganun na lang gawin natin. Paano na? Ilalatag ko, tapos angatin pagka may isda na sa ibabaw. Bibili pagkain. Yan na.
Kailangan na pa yung tali.
Kaya tayo, hindi na yung mga isda dyan.
Ang galing eh. Tumatalon sila kahit na huli eh.
Grabe yung dragon talaga dito.
Dati may pang corner ka.
Wala.
Late. Bakit?
<laughs>
Yung Kevin, no, sa mga ano, ilalim ng ano,
Para mo sila lang nahuli yan.
pataguan.
Wala tayong huli. Baka matusok ka.
Kaya, pag na kaya.
Oo, dami niyan, Bam. Unti lang.
Makahuli kayo ng 10 piraso.
Ang laki. Dito mo ate. Ah, mahulog ka naman.
Ano na mo? Papunta rin sa dulo. Pag may basura dito, may ilagay sa labas.
Ulit pa na itong isa.
Balik mo, balik mo. Balik mo.
Yeah. Oh, saan punta? <laughs> Si Bossing. Oh, oh, mauntog.
Ito yung nahuli nila. Oh. Andun, oh, tilang sa kawas, pero.
Ay, apat.
Nakadalawa ako.
Kung kailan walang video na guhuli-huli ka. Ba, mandumi pala ng kamay mo?
Eh,
Hindi ko masugat.
Hala, ang liit nila tapos kakainin sila. Ay, malaki yun, te.
Ano, pangalaman? Hindi, totoo niya.
Ay, wala ko.
Yung ka, para mahuli kita mamaya.
Damihan nyo, ulamin natin yan mamaya.
Asan yung salmon?
Sabi nyo, wala, sabi nila oh, may salmon ako dyan, huwag niyo
Yan, code yan.
Code.
Ang daming code ah.
hulihin ah. Ano yung salmon?
Salmon. I want salmon.
Tingnan mo, gumagalaw pa! <laughs> Gumagalaw pa.
Salmon, salmon.
Kasi nasabi, ba't ang dumi na ng fish pond ko?
Ano daw? Ano daw?
Alam mo kanina ang dami dyan, tapos ngayon wala na.
Bilisan na.
Sobrang liit? Isda yan?
Ah?
Ay, ang liit eh, oh.
Ay, oo nga. Baka talaga may ano.
Sa linggo eh.
Baby yan!
Sobrang. Manganganak talaga sila ulit.
Ayun, nakaupo kami dito ni Papa mo, dami namin nakikita eh.
Sana nahuli ka naman kanina.
Sobrang dami na ito, wala nahuli.
<laughs> Sana nahuli ka na kanina.
Ano po yan? Ah, sobrang dami ko raw nakita, wala ako nahuli. Wala, ayan, dami na kayo nahuli.
Kaya gusto ko mamingwit eh. Kasi sure ko may mahuli sa kanila.
Namimili na lang.
Ay, Anton, ayoko na. Ito na lang, ito muna. Babanlaw na tayo.
Beth, dito ka naman.